Ayan guys, good evening. Ayan guys, since matagal akong hindi nag-ulam ng manok, ayan, yan ang ulam ko ngayon, adobong manok na may carrots. Ayan, sarap guys. Tapos linagyan ko siya ng lemon. Ayan. Ganyan ang gusto kong luto ng adobo guys, medyo tuyo. Ayan, napakasarap po eh. Ayan. Ayan, ang ating adobong manok. Yummy. Ayan. So kayo guys, ano ba kapag nag-aadobo kayo, may sabaw or wala? Ako kasi guys, mas nasasarapan ako sa tuyo or maga na adobo. Yung iba naman, bet nila kasi talaga yung may sabaw kasi yung mga bata nga nila para may pangsabaw sila sa kanin. Ayan. Pero sa akin, wala naman ng bata. Ayan. Tuyo ang gusto ko. Tuyong tuyo. Ayan. Ayan. Thank you for watching sa akin ngayon. Ayan, nagmamantika na. Pwede na guys. Ayan, kain na tayo.